This coming 2028, may posibilidad po bang tumakbo kayo?
We are seriously considering, ma'am.
Gano'n naman ang mga Duterte, no? Sabihin nila tatakbo, tapos hindi. Pero mukhang nagpalakas ng loob sa kanya, no? Ngayon niya sinasabi yan, ano, yung mukhang itong mga kilos ng Iglesia ni Cristo. Pero, well, sana hindi siya manalo.
Tinuod na, ma'am. Daghan gyud kaayo kana ganing mga amigo. Abi nimo amigo nimo pagkahuman dili diay. Tapos na-realize ko, ang meron lang akong realization, ma'am, na lahat pala ng politiko ay hindi mo kaibigan. Ang kaibigan mo lang talaga yung taong bayan.
Inday Sara! Inday Sara!
Oh, totoo yan. Kasi wala, ubos, kaibigan ko yan, yung iba sa kanila, ma'am, na umaatake sa akin. Kaibigan ko yan sila from 2016, from 2019, ng mga elections. Ay, nagugulat ako. Yung isa pa nga, nagsorry yung papa niya sa akin privately. Sabi niya, pasensya na. Sana, ano, sana maging maayos lahat. Yun ang sabi ng papa niya. Eh, alam ko na yung mama niya, Bisaya. So, sinabihan ko din yung, pero yung father niya, Tagalog, dating congressman. Sabi ko, basta mga Bisaya, mukuan man na, mo laban na. So-called. Yung lagi kong naririnig sa mga kaibigan ko or sa mga kakilala, nangangamusta. Yung iba nasi-stress pag nakikita niyo yung mga vlog sa YouTube, nag-aalala. Tapos nag-iisip kung kamusta ako, lagi meron nangangamusta sa akin. Okay lang ako kasi lumaki naman ako sa politika. 9 years old pa lang ako, mayor na yung father ko. At tuloy-tuloy yon, hindi natigil yon hanggang naging president siya. At kapag noon ganyan din ang politics sa Davao City. May siraan din, black propaganda din. Lagi sinasabi ni former President Rodrigo Duterte sa akin, ni Tatay Digong, lagi niya sinasabi sa akin noon, Ganun talaga ang politika. Dudumihan ka ng kalaban mo para magmukha siyang malinis. Sabi niya, they will always paint you black so that they will look white. So, yan talaga, paulit-ulit yan noon. Kasi ganun din yung labanan nila, girian nila noon nung contemporary niya sa Davao City politics, former Speaker Prospero Nograles. So, kaya ako, hindi na ako nagtaka noong ganun ang nangyayari. Nagulat lang ako dahil masyado siyang maaga na nangyari. Na akala ko kasi trabaho, trabaho, trabaho. Tapos pagdating ng 2027, kasi one year before election, politika naman na yon. Kasi yun na rin ang year ng filing of candidacy. Diba? Kapag kandidato ka na, doon na yung klarong politics na ang race. Kaya nagulat lang ako na maaga siya. Pero nung nakita namin na maaga siya, na ano din kami na parang, ay salamat, maaga siya dumating. At least alam na natin kung ano yung, oo, ano yung iniisip nila, ano yung gagawin nila, ano yung sinasabi nila. Kasi at least ngayon, may time tayo na mag-isip din kung ano yung kailangan natin gawin. Kasi kung nangyari din yung 2027, tapos ganun ka laki yung kanilang, ang tinatawag ko sa kanya PR atake. Kasi nung unang nangyari yon, nung 2023, kasi 2025 na tayo, no? 2023, doon sa budget ng Department of Education and Office of the Vice President, sinabihan na ako nung kilala ko, kaibigan ko sa loob ng PR industry ng National Capital Region. Sabi nila, ang unang baba was 25 million para banatan ka. So, sabi niya, I'm sure meron pa yung ibang budget dyan para tuloy-tuloy yung banat. So, tapos napapansin nyo kasi, meron, tapos nawawala, tapos meron. No, depende kasi yan kung ito na naman gagawin natin, ito na naman ang budget, ito na naman gawin natin, ito na naman ang budget. Yes, ganyan. Ganyan kasi yung pag-atake. So medyo well-funded machinery yung attacks nila.
Kasi nung una, nagpadala siya ng pera kasi sa akin through my older brother, si Congressman Pulong. Padala siya pera. Kasi sinabihan ko yung kapatid ko, sabihin mo sa kanya, huwag na nahihiya ako. Okay naman. Okay naman ako kasi the moment na nag-announce si France Castro na meron siyang impeachment noong 2023, naghanda na rin kami. Meron na kaming kinausap na lawyer. So from that time hanggang ngayon, yung lawyers na yon, sila na yung tumututok doon. So sabi ko, wag na. Tapos sabi niya, hindi mo tinanggap ang pera ko. Sabi ko, oh, wag na, anuhin mo na lang yan sa retirement mo. Or sa kay Kitty, or nag-aaral pa kasi yung isang kapatid ko, or kay Amira, yung pamangkin ko na nasa kanya. Hindi, apo ko na nasa kanya. And then sabi niya na, so ayaw mo yung pera ko, hindi mo tanggapin yung pera ko, mag-abogado na lang ako sa'yo. Pwede ba yon? Tapos sabi ko, naisip ko, naalala ko, abogado nga pala ito. <laughs> So sabi, mag-abogado na lang ako sa'yo. Sabi ko, syempre matanda na ba? 80 years old na, so ayaw mo na i-agitate yung matanda. Kasi man, mabilis mainis. So sabi ko, okay, okay. Sabi niya, hindi. Totoo, mag-abogado ako sa'yo. Sabi ko, okay nga, walang problema. Sabi ko, pipirma ka lang naman, di ba? Sabi niya, hindi. Ipapatawag ko si France Castro. Ipapatawag ko si... Papatawag si ganito, papatawag ko si ganyan. Tapos sabi ko dun sa mga lawyer, sabi ko, ano, mag-collaborating counsel daw. Sabi nila, sige, wala namang problema yan. Paghandaan lang natin, sabi ng mga lawyers.
This coming 2028, may posibilidad po bang tumakbo kayo?
Ma'am, please! Please! Please!
Yes, ma'am,
Para mapaghandaan namin lahat.
we are
Maghahanda tayo!
seriously considering, ma'am.
Please!
Pwede yung tuloy-tuloy yung nangyayari ngayon, ma'am.
Yes!
Mama, awa ka!
Hindi siya pwede tuloy-tuloy na backslide na ng Pilipinas.
Ikaw lang ang pag-asa, Inday. Ikaw lang.
Yes, I really believe that our country will be great, and I really believe.
It will be with you! Right!
Please!
Mahirap siya ipaintindi sa ating mga kababayan and mahirap yung kailangan natin gawin kasi you really have to stand firm, especially with government policies para maayos siya. Pero paniwala ko kung magkaisa lang yung mga tao, alam natin kung saan tayo papunta, magagawa ng ating bayan.
Ma'am, wag lang madaya. Wag lang madaya.
Yes, ma'am, isa din yan sa kailangan bantayan ng mga kandidato.
Umani naman ito ng iba't ibang reaksyon mula sa ating mga netizens. Ayon kay Angel Guerrero, oo, ganyan talaga ang mga Duterte, kaya humanda ka na sa pagbabalik niya, si De Lima nga nakulong ikaw pa kaya. Pahayag naman ni Ferdinand Reforial, siguro alam mo na kung ano ang mangyayari sa'yo, pag nakaupo siya, tiyak balik kulungan ka at wala ng piyansa. At ito naman ang saloobin mula sa ating kababayan na si Rezin Seno Kabantog, kabahan ka na talaga Madam Chair, dahil mabubulok ka talaga sa kulungan. Mga kababayan, feel free to comment below para maglabas ng saloobin sa balitang ito.